At ito yung palengke, ayan, palengke. Palengke, National Palengke, National Palengke. Napakalinis po ng palengke dito. Kumpara mo sa atin na. So, Ginoo. So, ayun na nga. Tayo ay bababa na at tayo maghahanap ng ating mabibili. Update ko kayo again later. Out, ayan, nandito tayo sa palengke ng Brunei Darussalam. Kita nyo, ang dami nagtitinda, ang dami sasakyan. Ah, palengke, palengke. Palengke, maghanap po tayo ng mabibili natin, mabibili natin. Ang lalaki ng isda sa palengke. Wow. Wow. Kalaki ng isda. Ang daming isda. Galing po yan sa iba't ibang lugar dito, mga borders, Keke, uh, Miri, yan. Ayun. Tamban, daming tamban. Tamban, tamban, tamban. Salongsong. Tenggiri. Daming isda. Hanap tayo ng hipon. Hipon, ayan po, tuna, oh, dami. Yung tuna. Dami. Wow, ang dami. <laughs> Pili saja, oh, mami, oh. Nanti saya balik. Tamban, tamban, dami. Mga ng kalabutan, no? Ang daming tao. Siyempre. Palengke, palengke, palengke. Dito tayo sa palengke. Shout out sa inyo lahat. Yun, no? Yun yung daming sasakyan. Kasi weekend. Linggo ngayon, linggo ngayon. Ah, ito, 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 ito. Ito tayo sa palengke, palengke, palengke. Banak. Limasag, dami. Sarap. Patuna, patuna. Tilapia, yung kanyang tilapia. Tilapia, tilapia.
Hmm. Ang lalaki ng mga banak. Ang lalaki ng banak, oh. Sarap nito. Sigang. Blanak ba, oh?
Belanak, belanak.
Laki.
Lima belas kurang lima belas.
Wow. Masak kari, asam padas. Yaman to, yaman. Laki ng buo na, oh. Sarap ni panggang, oh.
Hey.
Eh, mantap. Panggang, kuya. Oh! I don't know. Daming isda dito. Ayan, nandito tayo sa palengke ng Brunei. Kaya lang medyo mataas talaga ang presyo, pero sarap. Sarap talaga. Bili tayo ng baka. Pasensya na, nasira yung, ano, ano, na, nalubat yung isang cellphone natin. So, dito tayo ngayon. Kuya,
Yes, boss.
ah, you give me uh, two kilo of this. two kilo. Ah, nine kan? Yang isi, ah. You mix up lah, kuya. Mix up ini sama ini. Pasal ini ada taba-taba. Ini sama gak? Ini lainnya?
Ini delapan.
Delapan. Ah, bagus ini dua kilo saja. Ini, ini. Ayan, kabili tayong karne baka. dua kilo. Ada taba-taba. Pamili natin. Ayan. Mga laman loob ng baka, balat, isda. Ang daming isda. Lagay muna natin sa karto. Tapos, balik tayo. Yun, after market, going, going to supermarket. Bibili tayo ng mga carrots, yan, patatas, yan, celery, yan. Para sa ating lulutuing dish. Of course. Kaya let's go, let's go. Samahan niyo ko mga kababayan ko. Dito tayo sa Gadong. Ayan. May mga tinda dyan ng mga halaman, lupa. Ito yung National Market ng Brunei, Gadong. Diba? Na napakalinis. Hindi kagaya sa palengke sa atin. Sorry na. Kinumpare ko na. Dito talaga napakalinis. At siyempre, yan. Market, may playground dyan, oh, di ba?
Ito naman mga tindahan ng mga pagkain. Paggabi, night market. May mga nagtitinda rin dito. Ayan, paggabi. Masisipag naman tao dito. Ah, alang gabi dito. Operation alas dos, ah, alas tres umpisa. Hanggang night, mga two o'clock. Tayo sa may mall. The mall. Yan. Kita nyo ah. Yan ang The Mall dito, The Mall. Parang S M din. Italy style. <laughs> Ah, diba? Labo ng camera natin. Ayan. Jollibee. Diba? We are here. Gadong Place. Tapos pupunta tayo sa isang supermarket, tindahan ng gulay. At bibili tayo ng mga gulay dito. Yan ang routine natin kapag kayong uh, wala tayong pasok, siyempre. Yan, si ate aalis. Tama-tama, paparkada tayo doon. Masyadong crowded dito. Daming sasakyan. Kasama natin si White Corona. S K H Supermarket. Ate, boleh saya simpan nanti saya ambil. Saya punya.
Sebagai namanya Space Competition, itu merupakan pertandingan uh, dan uh, ataupun tadi kita kenali sebagai pertandingan mengelamun uh, angan-angan.
Mais, mais.
So acara unik ini ada uh, pertama kali sebenarnya diadakan di Taman Kinchi.
Pineapple. Pomelo.
Tomato. Grabe ang tomato.
Pemenang akan dipilih berdasarkan
Carrots, one fifty per kilo. Yan, dito tayo bibili.
stabil, yang mana uh, detik jantung yang paling rendah selama.
Carrots, carrots. Gulay dito. Ito, dahon ng balingoy. Ito, saluyot. Para bagang kumpay sa kambing. Hmm. Ito yung tinatawag nila dito ng malunggay. Malunggay. Pero alam niyo kung ano yan? Pakain natin sa kambing yan dati. Ito mais. Isang tali siyete. seven dollar. Oh, kangkong. Dito ang kangkong pinaplant. Sa atin, pagala-gala lang yan sa mga lungkang. Sabi ko sa vlog ko, parang kumpay ng kalabaw. Ito, hindi naman niya kinakain sa atin.
Oo, sana yan dito kinakain. Sa, sa tika eh.
Hmm. Sawi ba? Sawi na parang malunggay.
Pero masarap yan sa kuya pag ano mo, pag luto, masarap.
Sabaw nga. Ang sarap niyan.
Oo, ang sarap.
Malunggay yan style.
Sa amin, nilalaro lang yung mga bulaklak yan eh.
Ikaw, ikaw, ginagawa, kinakakumpay lang namin sa kambing yan.
Never, never nakaka, ano yan, nakapagluto dito lang.
Hmm.
Kaya sabi ko nga, pag makakita ko ulit doon sa probinsya, luto ako yan.
Sabi niyo ba? Ito, ito, ito. <laughs> Kamuting kahoy, no?
Kami.
Kinukumpay lang para sa kambing. Grabe sa luyot, no? Oh.
Saluyot.
Grabe. Liter ng tubig, five fifty, five eighty. Ha? Good. fifty cents. Thank you. Grabe. Ang mahal ng tubig. Ang mantika. Ah, ito pala, ubigantang. Oh, isang kahon. Abit na lang tayo dito. two fifty lang ang isang kahon, oh. Hmm. Patatas mo, two fifty lang. Bili na tayo. Gutom na talaga. Nakakaingit naman yun. May kasama sa lalaki. Ganda. Lulukuhin ka lang niya. <laughs> Eee!
Hindi pa kasi ako handa. Hindi, hindi pa ako nagpapaligaw. <laughs> Liligawan nila ako para maganda. Baliktad natin ngayon mundo. Sila ang manliligaw sa atin. Tingnan natin performance nila. Kung pasado ba sila. Kailangan mag-effort din sila. <laughs> Patay tayo dyan. Masarap ng tinapay na to. Kasi may cheese, may hotdog, may sili. Parang pizza. Kaya masarap. Malambot pati. Nakadalawa na tayo. Tignan mo kain. Wala pala tayong tubig sa car. Kailangan natin go down and buy. <laughs> Bili muna tayo tubig. <clears throat> Dito naman sa kabila, tindahan naman ng mga gulay yan. Ayan.
啊，你看他带东西回家。
Bird, bird. Ayaw niya. <laughs> Hindi mo. <laughs> Cute bird. Yung tubig dito fifty cent, no? So sa atin, twenty na to, isang, isang container dito fifty cent lang. Kaya mas mahal pa ang tubig dito kaysa gasolina. <laughs> Kasi ang produkto dito, gasolina. Kaya itong one liter na to, fifty cent. Ang gasolina dito ay fifty cent din. Ah, di ba? Mahal ang tubig. Tinapay. Ayan, ang laki tinapay. Parang unan. Palaman, palaman. Durian, kaya. Ayan. Kaya. Durian.
Sa lahat. Ay, shout out, shout out, shout out, shout out sa inyo lahat. Nandito tayo sa Gadon Market. Nakabili tayong tinapay. Mm. Sarap. May hotdog, may cheese. Ito pa isa oh. Yan ang almusal natin. Tinapay lang. Yung pala pa. Yun ang kaya natin. Wala tayong magawa eh. Survival. At least anong oras na, alas diyes. Nakakain tayo. Tinapay. Dito kasi, sa S K H, may buy one free one. Pero hindi pa yan ma-expired. Ano pa ang expired nito? Kailan pa? So, ano pa? Yes. Hmm, di ba? Top. Kalahati lang presyo. Makakain ka pa tinapay. <laughs> Pilipino ang baker nito. Kaya masarap. May natira pa. Makabili na tayong tubig. Isang litro. At na-accomplish na natin yung mga gulay-gulay natin. Nandiyan na yan lahat. Ayan. Yung galing sa palengke tayo. Yung mga binili natin. So, nandyan na. Ayan. Stock yan. Hati-hati na natin ang mga kasamahan natin doon. Pampapaitan. Ayun. Let's go. Samahan niyo ulit ako. Let's go. Travel na tayo. Maraming copyright dito. Kasi may tugtog. Kaya, okay lang yan. Basta, diyan pa rin kayo. Nakasubaybay sa akin. Salamat. God bless you all. Ganito lang dito. Pag weekend, ah, of course, gala. Yan, may McDo naman dito. May Jollibee din.